Sino po naniniwala, kasabay dapat ng pag-recover sa nawala mong yaman, yung pag-recover mo sa, sa tiwala mo sa iyong sarili. Alam niyo po, dapat kasabay ng nare-recover na kabuhayang nawala sa iyo, yung pag-recover din sa mahusay na pagtanaw mo sa iyong sarili. Sino po naniniwala, kaya mong yumaman dito sa buhay na ito? Naniniwala po kayo doon? Lalo na sa mga yampro natin. Sino naniniwala, kaya mong mag-succeed sa iyong journey kahit na nandoon ka sa corporate world, kahit na ikaw ay mag-business, sino naniniwala, kaya mong magtagumpay? Alam niyo po, unang-una o pangalawang dapat na ginagawa ng isang tao sa pagharap ng biglaang pagkawala ng kanyang kabuhayan, hindi lang dapat yung dignity mo, kung hindi maging yung self-trust mo, kasabay nun, dapat nire-recover mo rin.